Finally, nakita na ng twins sa mga tunay na dinosaurs dito sa Natural History Museum. Pagkakain namin ng breakfast sa hotel, nag-ready na din kami kaagad. Ngayon kasi ay bibisitahin ng twins sa mga ancestors nilang dinosaur. Charot. Malapit lang din naman siya sa hotel at sasakay nga lang kami today ng tube. At ilang stops lang ay nandito na kami kaagad. At grabe, tingnan nyo ang ganda at ang laki nitong museum na to. Pumasok na kami kaagad sa loob kasi excited na din talaga ang twins. At pagpasok mo, ang bubungad sa'yo ay si Hope. Ito ay blue whale skeleton. Tapos ay meron din ditong giraffe. Grabe no, ang ganda dito. Tsaka wala nga palang bayad dito. Free kang pumasok anytime. Ito yung unang dinosaur skeleton na nakita namin. At tuwang-tuwa dyan ang twins at nilapitan pa nga talaga nila. And totoong dinosaurs to ha. Pero syempre, skeleton na lang sila. Pero ang galing no, na-preserve nila tapos dinidisplay nga nila dito sa museum. And eto nga yung kanyang mga bones. Lakad-lakad pa kami tapos ito nga pala yung malaking blue whale. Paano kaya nila naisabit yan dyan? Naglibot-libot pa nga kami para hanapin yung iba pang dinosaurs. Bukod kasi sa mga dinosaurs, eh, meron din ditong iba't ibang klase ng animals. At kung lilibutin mo talaga lahat, ay ilang oras ka ditong magtatagal. And ma-amaze ka talaga kasi grabe yung iba, sobrang lalaki. And syempre, some of them here are yung mga extinct na. Nakakatuwa din kasi tinitingnan talaga sila isa-isa ng twins. Yun nga lang, sobrang dami talagang tao today. Ang dami din kasing estudyante na nag-school trip. So siguro much better kung pupunta kayo dito is super aga o kaya naman ay weekdays talaga para mas ma-appreciate nyo itong museum. Dito sa kabilang side, ito naman yung mga nakita namin. Sobrang dami pa rin ditong skeleton. At dito din halo-halo na yung mga animals na pwede nyong makita. Merong mga rhino, elephant, tsaka iba't iba pang fossils. At grabe, tingnan nyo kung gaano kalaki yung elephant tusk na yan. Sa mga side din, meron din dito mga pwede nyong hawakan para ma-feel nyo din yung texture. Pero ang hinahanap lang talaga ng twins ay ang mga dinosaurs. Kaya nagpunta na kami dito sa area kung nasaan lahat ng mga dinos. At grabe nga ang titig ni Chino, tuwang-tuwa talaga siya. Ninaname din nila isa-isa yung mga skeleton kung ano bang dinosaurs yun. At madami-dami din talaga silang collection dito. Maya-maya nakita namin tong pinagkakaguluhan nila dito. At meron nga ditong napakalaking T-Rex. At gumagalaw talaga siya na parang totoo. Ang lakas din talaga ng sounds niya kaya tong si Chino medyo napapapikit siya, natatakot ata. Diba? Para talaga siyang nagwawalang T-Rex. Meron din kaming nakitang fossils ng Stegosaurus. Tapos ito ata si D P. Siya naman ang Diplodocus. Grabe no, sobrang laki niya na parang hanggang tuhod niya lang ako. Bukod dyan, meron din dito mga gumagalaw na dinosaurs. At si Charlie natatakot pero si Chino naman gustong gusto niya yung mga ganito. Pinapakuha pa nga niya sa akin at balak pang iuwi. Para daw meron ng kalaro si Kota. Diba? Nakakatuwa nga naman yung itsura nito. Naglakad-lakad pa kami tapos meron pa dito Mga naglalakihang dinosaurs.
Grabe.
Grabe no, sobrang laki din pala talaga ng Triceratops. At isa nga yan sa paboritong dinosaurs ni Charlie and Chino.
Meron
Meron din naman ditong napakalaking Ankylosaurus. At syempre, hindi mawawala ang long neck na Brachiosaurus.
At
May maliliit din naman dito mga dinosaurs.
may pero
Pero grabe talaga yung dami ng tao dito sa dinosaurs area.
kaya
Kaya lumabas na din muna kami tapos naglibot-libot kami dito sa taas.
nandito
Dito naman yung mga animals na lumilipad. Iba't ibang klase ng ibon, tapos butterflies.
iba't and
Meron din mga ostrich. Meron nga din dito mga manok.
tap
Tapos bumaba ulit kami kasi meron din pala dito mga insects and bugs.
and
Mahilig nga din dyan si Charlie and Chino.
and
At marami pa rin pala dito na gumagalaw.
at.
Parang nag-crave nga din ako dito sa king crab.